Sa iba pang balita, patuloy na pinalalakas ng Provincial Veterinary Office o PVET ng Pamahalaang Panlalawigan ng Cagayan ang kanilang programang labanan ng rabies sa pamamagitan ng pagbibigay ng bakuna sa mga alagang hayop. Kamakailan lamang, inilunsad nila ang kanilang vaccination drive sa mga barangay sa mga bayan ng Iguig at Camalaniugan na layong mapigilan ang pagkalat ng rabies sa pamamagitan ng pagbibigay ng bakuna sa mga alagang hayop tulad ng aso at pusa. Ayon kay Dr. Myka Ponce, ang Veterinarian 4 ng PVET, mahigit 1,100 na aso at pusa mula sa 640 pet owners ang nabakunahan sa kanilang inilunsad na vaccination drive sa mga nasabing bayan. Sa bayan ng Iguig, kabilang sa mga barangay na nakinabang sa serbisyong ito ay ang Bacolod, San Esteban at Manaoag. Habang sa Camalaniugan naman, ang mga barangay na nagsagawa ng vaccination ay ang Casili Sur, Casili Norte, Bulala, Dugo, Agusi at Alilino. Ang programang ito ay naging posible sa pakikipagtulungan ng PVET sa mga lokal na pamahalaan ng Iguig at Camalaniugan, pati na rin sa mga estudyante ng Cagayan State University na kasalukuyang nagsasagawa ng kanilang on-the-job training sa veterinary medicine. Bukod pa rito, nagsagawa ang PVET ng isang information education and communication activity para sa 27 magsasaka at PVET owners upang ipaliwanag ang tamang pangangalaga sa kanilang mga alaga at ang responsibilidad ng pagiging isang responsible pet owner. Patuloy rin ang pagbibigay ng libreng veterinary services ng PVET sa iba pang barangay at bayan sa buong Cagayan bilang bahagi ng kanilang layunin na mapabuti ang kalusugan at kaligtasan ng mga hayop sa probinsya.
IFM News.